Engineer Andres at ang ating director sa ospital ng Sampalok. Kung anong edad ng Sampalok, yun din ang itsura niya. Ay eh, siya po may sabi, 31 years eh. Eh malamang ito, pogi ito nung araw. Eh, o, pogi pa rin ngayon. Sa mata ng kanyang asawa. Eh, Dr. Sison. At uh, again, uh, to my public servant, our city councilor Attorney Lady Quintos Yunis tayo kayo kaway kayo kasi hindi ko magagawa to nang wala kayo eh Yunis Castro uh, DJ Bagaching uh, uh, Ryan Ponce uh, Doc Almiron No nagpunta ako dito bumabagyo eh wala kaming tulog nila Andres nila Director Angeles Naggagayak kami the day before at saka the whole day. At uh, bumulwak ang uncontrolled flood. O kasi sa positive noon flood control. Um, bumulwak sa Maynila. We were shocked. Everyone was shocked at the time. And we were very busy trying to uh, cushion or uh, maibsan yung kinakarap ng lungsod dahil sa baha. And na, uh, may mga report sa akin, gumanda daw ang ospital ng Sampalok. Sumobrang ganda, ospital na resort pa. May pause. Eh hindi ako makapaniwala. Eh kasi yung pinalitan ko, eh, I think they should be the one uh, prioritizing uh, uh, the, the hospital. And all the money were spent to JOJO. Oh, I think, uh, I would think, uh, it was fully attended. No? I mean, uh, attentions were made. Pero, be that as it may, si Ami sa kasiya, Punta kami rito. Diyos ko. Parang pala yung pragman. Ang tubig dito, mataas. So I went and I saw it. I saw the dedications of our doctors and nurses and medical frontliners at the time. Despite the bad working environment, may isang pasyente nakakumot. Naalala ko tuloy yung itsura ko nung araw nung natutulog kami kapag may bagyo, may tabo sa kanan, may balde sa kaliwa, may planggana sa ulohan. It may uh, seem uh, funny but uh, that's the real situation that I saw. Sabi ko, I mean, Let's be honest to ourselves, no? We should be giving uh, healthcare. E, tapos, ang unang magkakasakit, yung mga doktor at nurses natin. O dahil sa sitwasyon. Kaya talagang uh, may inis ka lang. But, then again, uh, immediately, I called up uh, the entire team and went back to City Hall about uh, 12 a.m. Daling araw na. Okay, na nagugulat ha, pag may kwento gabi. May misa talaga, uh, para sinisilihan ng pwet ko, na hindi ko maatin o uh, matiis na ipagpabukas pa. Marami mga ganyang insidente. And uh, fortunately, we have able people, assets of the city government, just sitting there. And I told them, kahit na wala tayong kapera-pera, pigayin nyo lahat ng Bimpo dyan. Gusto kong maayos, lalong na hong Yung emergency room. Eh balita ako, mas maganda dati yung opisina ng direktor kaysa sa emergency room niyo. Instagrammable daw. Oh. And how can you do that? That's why we have to put a stop on this we prioritize our facilities, our fellow public servant in this kind of institution or health sector so that the people, at the very least, they can receive is maginhawang pasilidad, maaliwalas na pasilidad. Today, after a few weeks, just a few weeks, I am on my 93 days. 93 days nga ba? Mm -hmm. Aba na? Tatlong buwan na no, Pat? Tatlong buwan na. We've opened Baseco Hospital, the Cat Lab, health centers and libraries, and yesterday, your fellow doctors, nurses, and BHW and Barangay Nutritionist. We visited San Nicolas. Yung hospital na San Palok, hospital na parang resort. Yung San Nicolas, health center na may farm. Eh, dinidiligan din sa loob eh. Everywhere everywhere alam nyo napanghinaan ka ng loob eh, kung, kung makikita mo talaga believe ako sa mga doktor doon natiis nilang wala walang lumilingon sa kanilang gobyerno ang ikamamatay mo doon hold eh yung amag ang ikamamatay mo doon, kuryente at yung pasyente sigurado ako pag nauntog patay hindi sa untog. Sa tetano. That's how words... you know, my description is like, ano to, Somalia? That's how it is, mga nanay at tatay ko. My fellow public servant. Now, those days are gone. Yes, gipit tayo. Pero huwag kayong magalala. Your part of the policy and visions of the city government which we call MBN. Minimum basic needs. Housing, education, healthcare, and jobs. Yan ang pupuntahan ng lahat ng mapipigako sa binpo. Ng lahat na may impok natin. Ang lahat na masisave natin. We will utilize it efficient, efficiently to confront this problem, social perennial problem. Habang katulad ng mga inaasahan ng mga lolo't lola ko, mabigat yun ha. Kulang kulang 300 million yun. But then again, eh, kahit wala tayo, huwag kang magalala. Alam mo, ang talaga maraming pamamarani eh, to teach you a very good lesson. Biruhin mo, pinanganak ako salat. lat. Nakaraos ako sa awa ng Diyos. Sa tulong ng nanay at tatay ko. Kaya, ma batang nila kapwa ako manggagawa sa pamalan at sa mamamayan, kayo mag iraraos ko din kayo. Mahirap, hindi madali. Pero, eh, ito nga ako sa harapan ninyo eh. Sino ba magakala na ang isang basurero pwede maging mayor ng Maynila? So, rest assured, it's not easy. But, to my fellow public servant na humuhulas na mga Natasha nila sa inik, hapaka-inik po dito. Asaw na batin. <laughs> uh, pero buti na mainit. E sa umulan. O, oh, may leptospirosis pag umuulan eh. Uh, but o, ah, uh, oh. uh, masaya ba kayo? Na-release na yun dapat? Huh? Happy kayo? Gusto niya doble? Uh, sa mga matatanda, kami kami lang nagkakaintindihan. <laughs> Oy, mga natag kayo, sabi ko nga. Uh, sabi nga sa kasabihan, di ba? Good things come to those And, uh... <laughs> Meron po kasing espesyal para sa kanila. Eh nung makita ko yun, uh, pinagpasyang ko agad. Uh, Kaya, tingin ko, nasa mga ATM na nila yon last week pa. O oh, malay nyo. Eh mag na. O oh, yan, the same thing, ito mga barangay chairman natin. Mga kagawad, uh, shout out ha. Barangay Tanod, uh, eh, Exo, Secretary Treasurer sa mga chairman natin. Tingnan ninyo ha, may pera sila. Nakalaan para sa kanila. Ang tawag doon ay share nila sa city. Uh, first quarter, second quarter, hindi binigay sa kanila. Hindi binigay sa kanila. Nahukay ko lang eh. Totoo po, nahukay ko lang, nakita ko lang. Eh ba't hindi ito binibigay sa barangay, eh? lalo na ngayon? limasing ko tumpukan ng ano, dilubyo sa lungsod. O marami lang. Ayan, talungin nyo sila. Kakampi, kalaban, wala akong sinino, 896 barangay, na ibigay ko yung first quarter at second quarter ng share nila. Nay, baka maging pasyente ka namin. <laughs> Ano lang, basta ano lang, hindi siya perfecto ha. Uh, it, it will never be perfect. no. There will be no perfect government that I can offer you. Lagi ako, best effort. At kung kinakailangan, gastahin ko ng gastahin ng katawan ko. Mga malisiyoso eh. Basta, niyo yung Yung lakas na ibinigay sa akin ng Panginoon Diyos. O, uh, kayo talaga. Hindi, uh, uh, magbubuti ako. Ipiliting kong magbuti lagi. Uh, mag magiging uh, efficient tayo. O, sa mga uh, doktor, umitihan uh, nyo naman yung mga pasyente. ko uh, Yun lang naman ang hindi, uh, isipin nyo na lang. Pag ako, meron na naman kami kay Yormie. Uh. Mga nurses, eh, mga ating ager uh, uh, non-medical staff. Ngayon, to... pagliguran natin. Gusto ko palala sa at isipan ninyo. Ano nga ba ang dahilan ko noong unang araw na nagpasya ko sa aking sarili na sumapi sa pamahalaan? Ano ang dahilan ko? Ano ang purpose ko? I know along the way, Uh, maraming naging problema, emotional, professional, and so on and so forth. But let's go back from the beginning. The beginning when you decided to participate and be part of public service. Yun, isa po siya. After that, yung pagod, puyat, ah, bubura, nabubura, nabubura agad. Lalo na pag nakita nyo yung mga, eh, kita nyo yung mga lolo't lola ko, iyan ang baterya ko sa buhay. Sa dinami-dami ng problema ko para sa lungsod, pag ako nakakakita ng matandang lalaki, matandang babae, nangiti, natutuwa, ano na ako? Ah, uh, repeal na. Charge nya ako. O, oh, totoo. Eh, kasi lahat tayo, dyan pupunta eh. Una-una lang yan eh. Ako e sino pa yung masama, yun ang tumatagal <laughs> eh. Hindi, totoo. Yung, may paramdam natin sa tao na may mahirap ang buhay. Maraming pagsubok, pero ma, maparamdam lang natin sa tao na merong gobyerno nagmamahal sa kanya, ipinagmamalasakit siya, inuunawa siya. At the very least, that yung, yun yung may paramdam natin. Yun lang, wala naman akong ibang ano. Eh ako naman, hindi naman titigil. Subukin man tayo ng panahon. Eh, hanggat kaya ko lo, binawan ng Diyos na talagang uh, Kung pwede nga, huwag na matulog eh Dire-direjo para mas maraming matapos So be it uh, But uh, then again, uh, we way forward We always move forward We forget what happened in the past But always remember lessons learned in the past Because those lessons will teach us to be a better person tomorrow. Laging move forward tayo. At tingnan nyo, yung PhilHealth, tuwing may event tayo, nandito kasama natin. <laughs> DOH, PhilHealth. Kasi sila mismo, nahalata na nila eh. Anong nahalata nila? Ay, talagang disidido tong gobyerno ng Maynila na pohonanan ang kanyang programang pangkalusugan. I mean, you cannot uh, maybe one event, two events, but naturally as you progress with time, you'll see the real you, the real thing. No? Sabi nga, eh, tubugin mo man ng ginto, ang tanso. Tanso pa rin yan. Pero ang ginto, kahit luma, konting nyangga lang, kikinis na ulit yun kikintab na ulit yun at makikita ang totoo. Yan ang tapat at totoo. So, anyway, I'm happy for you and I'm excited for you. Now, your may tanong ng mga taga-Sampalo, tanong ng mga doktor, kailan po matatapos yan? Baka, siyam-siyam. Uh, tama naman. Kasi yun ang worry nyo pagka uh, gobyerno, nokno ka ng tagal eh. Eh yung inuhukay nga dyan sa ilan na namatay, hindi pa tapos yung inuhukay sa tuwason. Ang dami na naburo dyan. Pero, ngayon, kailan ito? Andres, yari ka na. Sisiguraduin ko, Pasko, sasaya ang ospital ng Sampaloc at ng mga taga Sampaloc We will deliver. We will deliver in the next three months for the people of Sampalo. Kung manatag kayo, parang imposible? Yes. Pero hindi. Nakagawa nga kami ng hospital eh. 400, almost 400 bed in 52 days. From vacant land with no engineering playbook. Hula-hula lang. Ha? Dito. <laughs> namin. It, became a focal healthcare facility of the city of Manila and the national government. Kaya kaya yan. Hindi yan imposible. Hmm? Diba Andres? <laughs> <laughs> oh, kaya kaya. <laughs> Hindi kasi ayokong tumenga. Gusto ko makapag-deliver agad. Basta pipilitan namin maging maaliwalas ang trabahuhan nila at pupuntahan ninyong pasilidad mamaya. So muli, na. ka uh, na. Mangasigit na pawis ko. <laughs> May marami pa kasi mga sa inyo but uh, next time na lang. Uh, uh, manood lang kayo tuwing biyernes ng Yormes Hour so that you'll be updated uh, in our activities in the city of Manila. But for now, I'm excited for to each and every one of you. Sa maraming salamat. Ulitin ko ha. Hindi ko to nagawa mag-isa. O, oh, Kusiel Quintos. Kusiel Castro. Kusiel Bagachi. Pero mas gusto ko si Hana. Andiyan ba si Hana? Si Hana na lang. Anong gusto nyo? Si Hana. na lang, no? Mas okay si Hana. Si Hana. Oh. Pusial Ponce. Pusial Almiron, Yan, yung mga pusial natin. At of course, ang ating taga-permanent cheque. Wardigitos. Our Congresswoman, Congresswoman Maceda, Vice Mayor, Director, sa inyo lahat. Let's start the ball rolling today mag-iingat kayo mga nanay ko mga tatay ko I love you sa mga kabataan mag-iingat kayo basta uh, uh, ayun oh uh, may asin pa oh uh. I love you na may init baka ma-stroke ka thank you thank you so mag-iingat kayo nawa ay patuloy kayong gabayan na Panginoon Diyos na kayo laging maging ligtas at malusog. Nakakalungkot isipin, if I'm not asking too much, we, Manila's, mamaya bago tayo matulog, ipagdasal natin yung ating mga kababayan sa Cebu. Marami nang nasawi. You will never know. It's gonna happen anywhere. But for the meantime, kung kayo may may ipadala nyo sa city government because after this, I'm going to convene MDRRMO and Manila Health Department. We will send contingent to our fellow Filipinos in Cebu. <laughs> Nakalungkot uh, to the people of Masbate. Eh. Kaya um, ya, total wala naman TOSGAS. Before you go to sleep, I know you're gonna pray for yourself, for your family, eh, if I'm not asking too much, let's just include a few words of prayer for our fellow Filipinos in the country. Especially in Masbate and Cebu. Mag-ingat kayo. Pagpalain nawa kayo ng pong Manila. kapal. Manila! Yeah. Peppers, thank you.